Paano gumawa ng electric fan na libre ang kuryente? Wala kang babayaran na kuryente. Paano gumawa ng electric fan na wala kang yan? Umikot na, mga busing. Libreng-libre ito. Yan, oh, tingnan nyo. Sundan natin yung cordon. Ayan, ayan. Paakyat doon. So, ayan, libreng kuryente, mga kapatid. Oh, ito ang setup niya, oh. Ito, mga boss, ay solar to, galing sa taas. Ito. Ayan, may panel po yan doon sa taas. Ito, umakyat dito at ito. Ito, hindi ko nilagyan ng BMS. Yan. Okay lang naman kung may charger kayong ganito. Dahil nakaset up lang ito sa 13 volts. Hindi na ito mag-o-overcharge dahil 13 volts. 13 volts lang ang nakaset up dyan sa solar natin. So, ayan. Ikabit natin. Ganito lang pagkabit natin. Yan. Ilagay natin dito. Dito muna sa mahaba. Ilagay lang natin na ganyan. Tapos, ilagay din natin na ganito yung isa. Mahirap mag-isa yung kamay. Yan. O, yan. Ganyan lang. Wala nang dinaanan na switch. Wala nang relay-relay. Direkta na yan doon sa taas, mga busing. Dahil yan, gamit natin ay automatic din. Nasubukan ko na yan. Ilang taon ko nang ginagamit. Hindi ako gumagamit ng relay na 12 volts or ano, basta ganyan lang. Sinasabit-sabit ko lang. Ayan yung battery niya, mga busing, oh. Aapat. Pero tingnan nyo naman. Yan. Para walang daya, oh. Ito, conversion ito na 12 volts, mga busing. Yan. Mapakita ko sa inyo sa susunod kung paano ako gumawa ng electric fan na 12 volts. Ito ay 220 dati. Kinuha ko lang sa scrap. At ngayon ay 12 volts na. Ayan, oh, malakas, oh. Pwede naman itong umikot. Yan. Oh, umiikot din. Pwede naman itong pahinaan. Yan. Okay. So, ganun lang.
So ito, mga bossing, para hindi nyo na kailangan ng BMS. Ito. Hindi ko na nilagyan dahil ito, nakaset up lang ito sa 13.9 volts. Ito, pindutin nyo lang ito. O yan, 13. Ayan, naka-14 pala. Pwede yan bawasan. Long press nyo lang, mga bossing. Antayin nyo siyang mag-ikot-ikot. Ayan. Bawasan natin. Gawin lang natin 13 volts para hindi sasabog yung kuwan natin, battery natin, dahil maliit lang yung battery natin. 13. Oh. Yan, dahil kaya niyang 13.5, so dyan lang. So pindutin natin to ng long press. Ayan. Antayin natin hanggang siya ay bumalik doon sa ano niya. Medyo matagal lang. Ayan, 13 volts. Mag-o-off na yung solar panel natin pag 13 volts. <clears throat> So ito hindi mag-o-overheat, mga bossing. Yan oh, ang lamig oh. Wala nang BMS yan, mga bossing. Oh, tignan nyo, oh, simple lang oh. Ganun lang kasimple. Oh, magkano lang ito? Binili ko ng apat, 250. Tapos ito, luma na ito, palitan na natin to. 100 plus lang to, mga bossing. So ayan, 100 plus, libre na yung electric fan natin. Pwede pa yan lagyan ng ilaw. Yun yung dalawang ilaw nilalagay ko. Ayan. So ikabit lang natin dito. Ikabit lang natin dito. Ito yung positive. Unahin nung, oops. Unahin muna natin dito. Ayan, malakas to, mga bossing, oh. Oh, ayan. Ayan, umilaw na, mga bossing, oh. Oh, ang lakas. Ang lakas, mga bossing, oh. Oh, tingnan nyo. Yan. Dalawang nilalagay ko dyan dahil dyan ako nagre-repair-repair. Pasensya na kayo dyan sa repair table ko. Oh, ayan. Ganun lang, mga bossing, oh. Oh, tignan nyo. Tapos umiikot pa yung electric fan. Simpleng setup, mga bossing. Hindi na kailangan yung mga kuwan. Ang daming sinusundan, oh. Ito lang, oh. Oh, simple. So, ayan, hanggang doon lang tayo, mga bossing. Okay, magandang araw sa inyong lahat.